Ate, dalawa 150, oh. Dalawa 150. Short, ate. Dalawa 150. Oh, Kuya Babs, eto na ang business natin ngayon. Gante lang.
Nakapagtrabaho na yun.
Bro, short, dalawa 150, oh. Dalawa 150.
Nakita yan ako. Si Arman to.
Okay, salamat po sa panonood po ng video namin. Thank you so much. Bye. Yung bibili po, message nyo lang po ako, PM nyo lang po ako. Ito po yung aking business ngayon. Dalawa po 150, anim, 100. Mura-mura na po ito. Ito na po yung aking hanap buhay ngayon. Nagtitinda po ako dito sa Baclaran ng towel, anim, 100 na lang po. Kaso medyo masyadong matumal kasi kokonti lang po ang tao ngayon. Kaya ito, kokonti lang. Ito pa nga lang ang aking manager, si Kuya Mox. Sa kanya po ako nag-aangkat ng paninda. Eh, kung kailangan niyo po ng ano, mag-order po, i-message niyo lang po ako sa Facebook account ko. Towel po. And ito, short po, 150. Dalawa.
Kargahin mo rin to.
Tatlo. Tatlo 150. Ano, dalawa 150 ito, di ba? Dalawa 150.